Huwag kang mag-abroad kung hindi mo kaya itong mga sasabihin ko sa'yo. Number one, disiplina. Sa trabaho dito sa abroad, hindi po pwedeng tatamad-tamad ka. Lahat ng disiplina kailangan mong ipunin. Lahat ng disiplina dapat mong gawin. Kahit sabihin mo pagod na pagod ka, hindi mo pwedeng sabihin sa boss mo o sa amo mo na, "Boss, pagod ako ngayon, pwede bang bukas na lang yan?" O kaya, "Boss, teka lang, teka lang ha, time first." Walang ganon. Number two, homesick. Pag na-homesick ka talaga, ay, yan talaga yung kalaban. Kahit ako, alam mo, <laughs> minsan talaga. Minsan diyan ka talaga susuko, diyan ka iiyak, diyan mo ma... Diyan mo marirealize na mas masarap palang kasama pamilya kaysa sa malayo ka, kahit ang dami mong pera. <sighs> Number three, walang marites dito. Hindi ka pwede makapagchismisan. Pwede man bihirang-bihira sa trabaho, pero mga trabaho kasi dito kadalasan kung hindi man umisi or kung hindi pang gabi, eh talagang hindi ka makakachika minute. So, ganun talaga. <laughs> Titiisin mo talaga. Yung hindi ka makakadada, hindi ka makakahanas, wala kang kausap, tulala ka palagi. Sunod, hindi pwede palagi nadadala ka ng emosyonal, lalo na pag nakakaranas ka ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Kasi pag emosyonal ka masyado dito, be, mababaliw ka. Alam mo yun talagang lagi ka umiiyak, apektado ka sa mga nangyayari sa Pilipinas, sa pamilya mo, sa mga pasaway mo, kapatid, mga namamabasagulero mo, kapatid. Di ba ang hirap, no? Tapos yung <sighs> lagi ka na lang may problema sa pera. Alam ko yung mga problema nyo. <laughs> Diba? So, hindi pa pwede magpapadala ka sa lungkot, kalungkutan, sa, sa problema. Kasi talagang hindi nyo kakayanin, guys. So, handa mo na yung sarili mo, ha. Sunod, dapat matibay ka kapag malayo ka sa asawa mo, o kaya jowa mo, boyfriend mo, girlfriend mo, yung mga katsenes nyo dyan sa Pilipinas. <laughs> Um, syempre, mga magiging mal- malalayo sila sa inyo. Kaya, ah, yun yung problema dito, no? Yun yung nagiging problema. Minsan talagang, ah, maiisip mo mag-cheat. Unless talagang honest ka, talagang mahal mo si my loves mo, hindi ka talaga mag-cheat. Pero marami kasi ako narinig dito na kapag nasa malayong bansa ka, nasa malayo ka nang ulila ka, talagang minsan kahit hindi mo gusto yung tao, napipilitan kang magustuhan siya kasi siya lang yung nakikita mo, di ba? <sighs> Mahirap talaga yan. So sa lahat ng mga mag-a-abroad, ihanda niyo yung sarili niyo. Yan yung mga bagay na dapat niyo paghandaan. Alam ko kayang-kaya niyo yan, pero kung kaya naman sa Pilipinas, ma-advise ko sa inyo, magstay kayo, mag-business kayo. Pero kung talaga hindi na kaya at gusto mo iahon yung pamilya mo sa hirap, titiisin mo lahat para sa pamilya.